Hydz BrasiLpina.
Ayan guys. Ayan. Magtatapon ako ng basura. Ayan. Magtatapon ako ng basura guys. Tulog na yung mga tao. Ayan ang basura ko. Tulog na yung mga tao guys. Alas diyes na yata dito ng gabi. Ayan. Lamig. Basang-basa na yung ano ko. Ayan. Sapatos ko puro. Ayan. Alas diyes po ng gabi dito guys. Lakas pa rin ng ng ano ng snow. Ayan. Hindi na ako nag hindi na ako nag ano ng sasakyan guys kasi <clears throat> baka hindi tatakbo sa ano sa snow ang gulong. Hindi ko kasi na palitan ng ice, yung ano, ice ice tire ng ice ng tire. Ano ba yung tawag doon? <laughs> Bahala na kayo. <laughs> Yung pang ice yung tire niya. Yung gulong niya. Ayan. Ayan guys. Ang lamig. Normal lang na jacket yung ginamit ko. Ayan. May light siya guys. Buti na lang may light. Sana hindi puno yung basura. Malayo yung basura namin guys. Ay, hindi naman malayo. Doon lang sa may kanto. Malapit na ako. Ayan. Ayan. Tignan nyo guys. Umuusok oh. Ayan. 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 O, diba?
First snow siya guys ng two thousand twenty-four dito sa lugar namin. Dito sa Japan. Yan guys. Yan. Wala nang tao, tulog na silang lahat. Ako lang nag ano, ano dito. Yan, wala nang tao guys. Bukas sana. Bukas pa ay matatapos tong ano. Walang pasok bukas. Ayan. Ayan ang gumi namin. Ay, gumi basura. Yan. Buksan natin. Magda-dumpster ako guys. <laughs> Yan. Bawal. Bawal dito. Ayan. Yan. Ang basura. Yan, basura natin guys. Yan, oh, may mga damit dito guys. Oh. Tinatapon. Yan, may mga damit. Ang dami rin dito tinatapon guys. Yan. Yan. May mga damit din yan. Magda-dumpster ako guys. Ito yung ingay, Diyos ko. Magigising yung mga tao. Uy. Yan, so susunod magda-dumpster ako guys. Yan. Pasang lamig ng kamay ko. Pulang-pula. Ayan guys. Tulog na yan lahat sila. Yan. Lakas pa rin ng snow. Ayan. Mm. Ayan guys. Ayan. Ayan tayo. Ayan. Uy! Diyos ko, wag lang madulas. Madudulas tayo guys. Ayan. Ayan. Tayo lang tao dito. Ayan. Tulog ng mga tao. Ayan, basang-basa. Ano ba to? Ayan. Ayan guys. Tatapon tayo ng basura. Ayan. Ang liwanag tignan kasi. Puti yung snow niya. Um, ayan, ang liwanag dito. Hindi tayo mag-ano kasi may butas yan. <laughs> May kanal yan dyan guys. Kasi, ayan, may kanal yan dyan. Ayan, baka magkamali tayo, mahulog tayo sa kanal. Ayan. Ay. Ayan. Guys, ang lamig. Ang pulang-pula na yung ano ko. Ayan, first snow siya dito guys. Ayan. Dahan-dahan tayo, baka ma madulas pa tayo. <laughs> Di ba? Ayan. Ayan. Final solar yan dyan. Ayan. Ayan. Liwanag na.
Yan. Tulog na yung mga tao. Tayo lang mag-aano dito ah. Lamig. Sobrang lamig. Yan. Sa ayos tayo ng... Yan. Mm. Yan dyan guys, yung maraming ilaw. Bahay ng Home for the Aged. Yung mga matatanda. Yan, yan. Yan. Pag tumanda. Pag tumanda ako dyan ako, ano. Wala na mag-aalaga sa akin. Yan. Tulog na yung mga tao guys. Alas diyes na yan. Ah, alas diyes na to. Alas diyes na ng gabi, hindi pa rin tumitinang yung ano, yung ulan. Lamig. Yan. Yung paa ko lang nakikita, oh. Yan. Yan, mga kapitbahay tulog. Lamig. Yung ilong ko, grabe. Wala na nga tayong ilong eh. Namumula pa parang reindeer. <laughs> Diba? Ayan. Kapitbahay namin. Yung mga sasakyan, ano. Maririnig nila yung, yung apak ng ano ko. Yung paa ko yun, oh. Ah, paa ko lang yan, oh. Yan. Yan, paa ko lang yan. <laughs> Ang nakikita. Ah, diba? Wala nang dumadaan. Ako lang dumadaan, guys. Kaya paa ko lang nakikita dyan. Malalaman nila kung sinong maapak. Ayan. Yan ang bahay namin. Ayan. Ayan. Okay. Ano ba yan? Ayan. Bukas na ako maggawa ng snowman. Snowman. Pwede ka na mag-snowman. Ay, yung ano ko may ilaw pala. Ano nga? Tingnan natin sa may kabila. Ayan. Ayan. Yung ano ko may ilaw pala. Merong, meron pa siyang ilaw. Ayan. Ayan. Veranda namin. May ilaw pa pala. Nakikita pa siya. Gabi na to ngayon guys eh. Gabi siya ha. Maliwanag din siya tignan kasi puti yung ano. Ayan.
Diyos ko, sa sobrang lamig, oh. Oh, diba? Yan. Nawala na yung sasakyan ko guys kasi yung nabangga ako. Yan. Oh, may ilaw. Doon din may ilaw din pala siya. Yan bahay namin. Punta tayo doon sa may kabila. Sa may kabila. Yan. Kapitbahay namin. Ayan, mga tulog na sila. Guys. Ayan. Ako lang nag-ano, naglalakad. Minsan nga pag siguro may multo na. <laughs> Papasok na tayo. Pasok na tayo guys. Yan. Kasi lumalakas na yung ano, yung yung ano ng snow. Ay, lakas. Bukas linis-linis din tayo. Diyos ko. Pa ako lang yung ano, oh. Yan. Okay, ang lamig. Nag-ano na yung kamay ko. Pulang-pula. Ayan, oh. Tumitigas. Yan. Yan. Namamatay yung ano ko. Namamatay yung ano, mga halaman ko guys. Patay. Yung mailbox ko, punong-puno ng ano. Ayan. Buti na lang nasira yung ano, yung takip. Tapos nilagyan ko siya ng ng semento. Ano ba yan? Kasi baka mapuno ng ano ito eh. Ayan. Kawawa naman yung ano ko. Lamig. Ayan. Ayan guys. Let's go na guys. Pasok na tayo. Yung paa ko lang nag-ano ng lakad papunta doon. Natatapon ng basura. Ayan guys. Thanks for watching guys. Hey guys, thanks for watching. Enjoy guys. Bye-bye. Thanks for watching guys. Bye-bye. Ayan guys, kinabukasan na. Ayan, nawawala ng wala nang ice sa ano, sa may daan. Ayan. Ayan guys. Dito lang meron. Sakit sa mata.
Ayan guys, malinis na siya. Naging tubig na siya lahat guys. Ayan. Linisan natin yan dito guys. Kasi madudulas tayo. Ayan.
Salamat guys! Bye-bye!